Hapon lang sa tanan lagi pa gitapok murag murag gikuan ba gipanlumping ang mga bakal. Gitapok tanan.
Dili tapok ko ng hangin pirmi na diri.
Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, bumalik tayo ngayon dito sa Naval Port Terminal para silipin natin kung ano ang naging damage ng Bagyong Kristine sa ating lugar. Kung mapapansin po natin, may mga light post na natumba at may mga barindilya sa gilid ng port terminal na nasira at nailipat dito sa bandang gitna ng terminal dahil sa pagtaas ng tubig at lakas ng hampas ng alon at lakas ng hangin. Kaya maaga pa lang, tuloy-tuloy na ang clearing ng ating mga lokal na opisyal dito sa ating lugar para maitabi at mailinis ang ating Naval Port Terminal. Sa bandang unahan niyan guys, mapapansin natin dati, dyan nakapwesto ang lahat ng mga kainan, yung barbecuehan natin. Ngayon, dahil sa sobrang lakas ng hangin at alon kaninang madaling araw, sira lahat ang mga tent na nakatayo sa mismong lugar. At mapapansin din natin na hanggang ngayon malakas pa rin ang hampas ng alon dito sa mismong area. Kaya expected pa rin natin ngayon na wala pa rin bumabiyahe na mga bangkang pampasaheroan mula sa iba't ibang isla. At di lubos natin akalain na sa sobrang laki ng mga barindilya na yan na yari sa simento ay nailipat sa bandang gitna, samantalang nasa gilid yan ng port na nakatayo at nasira at nailipat dito sa gitna. Kaya guys, panatilihin natin laging safety, lalong-lalo na sa mga bahay na nakatira malapit sa dagat. At ito talaga ang isa sa pinakakalaban natin dito ay yung bagyo, lalong-lalo na dito sa part ng Visayas na kung saan palaging dinadaanan ng bagyo. Kaya sa lahat ng ating mga followers dyan na nakatira malapit sa dagat, laging safety first. At sa lahat ng ating mga kabaro at kapwa mangingisda ay panatilihin mo nang maging safety at huwag munang pumalaot sa panahon ngayon dahil sa malalakas pa yung hangin at malalaki yung alon. At panatilihin nating ligtas ang ating pamilya. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kung naging informative man tong video ko na to para sa'yo, paki-like, share, and follow my Facebook page, Jas Daily, and YouTube channel. At pahit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa tuwing ako may upload na video. See you next time. Brum brum. Bye!